No?
Oo nga eh.
Actually, tutok-tutok na sa akin, eh, no?
Pero okay naman.
Kaya, wait lang. Kailangan ko sagutin eh. Hello, baby. Hmm. Oh, uwi rin ako mamaya. Ah, sige, sige, sige. I love you too, baby. See you later.
Teka, ano yun? Kasal ka na?
Ay, hindi. Nagkamali ka. Yung tumawag sa akin, anak ko yun. Tumawag yung yaya niya sa akin kasi nga, kailangan niyang marinig yung boses ko. Alam mo na, daddy's duty, bedtime story.
So it means may anak ka?
Yes, meron.
At wala kang planong sabihin sa akin?
Meron, kaso nga lang, nag-i-start pa lang tayo mag-usap. Hindi pa tayo dumadaan sa malalim na usapan.
Meron? Eh kung hindi nga itatawag sa'yo, hindi ko nga malalaman eh.
Aminin ko naman sa'yo yun.
You know what? Akala ko, nakatagpo na ako ng tamang lalaki. Kaya lang, ano to? Gagawin mo akong yaya ng anak mo para makatipid ka? Hindi siguro. Ang kailangan ko, yung lalaki na ako ang priority. Yung ako ang uunahin. Di katulad mo.
Ate, kamusta yung date mo?
Hay nako! Ayun, palpak.
Bakit naman? Kanina ang happy-happy mo eh, nag-aayos ka pa.
Oo nga eh, ang saya-saya ko na sana eh. Paano ba naman akala ko, okay na, nakahanap na ako ng tamang lalaki. Kaya lang nalaman ko, may anak pala. Ayoko ng single dad.
Grabe ka naman, ate. Ay, ano naman kung single dad? Eh, yung boyfriend ko nga, ito oh. Single dad din siya, di ba? Pero ako, inako ko din siya kasi syempre mahal ko siya.
Oh, kaya tignan mo yung itsura mo. 'Di ba? Hindi ka na nakakaligo. Ginawa kang yaya ng boyfriend mo. Ayoko maging ganyan, no? Tsaka isa pa, hindi ganun ang deserve ko.
Grabe ka naman, ate. Tsaka malay mo, siya na yung dawan mo. Hindi mo natin alam.
Alam mo, Isha, ang dawan ko, yung ako yung priority. Hindi yung uunahin mo na yung anak bago ako. Ayoko ng ganun. Makakahanap din ako ng tamang lalaki. Hindi ako susuko, no? Tsaka, meron nga ako nakita dito eh. Oh, tignan mo. 'Di ba? Ang pogi. Feeling ko, ito na yung tamang lalaki para sa akin. At mukhang single siya.
O, ikaw bahala, ate. Support naman ako sa'yo kung anong gusto mo at kung ano yung mga gusto mo na lalaki.
Dapat lang.
Oh, let's see.
Wait.
What's wrong?
You're too fast. And I want to make sure. Are you really single?
Yes, I'm single.
Because, you know, in your social media, your friends is only few. And most of them are girls.
I'm a private person and I'm 100% single. You're the only one.
Private, that's why you don't have Instagram. You don't have TikTok.
I'm not in the social media that much.
Maybe you're just hiding something. Maybe you're married. Or maybe you're single dad.
No, at all. I told you, trust me, you're the only one.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Because I don't like single dad.
I'm sure 100%. Trust me. Okay?
Well, in that case, let's do it.
Hi, good evening.
How are you?
I'm fine.
You know, I'm so happy today because I received a good news.
Ah, really? What's that?
Yes, and for sure, it will be good news for you also.
Oh, let me know. What's that?
Close your eyes.
Oh, surprise?
Yeah, surprise.
Okay.
Here.
What's that?
Open it. I'm pregnant. And you will be a father soon.
Pregnant? Sorry, I can't. I lied to you before, so you like me. But now I will tell you the truth. I already married and I have family already. And I love my wife. But don't worry, I will support you and our baby.
Wait. No. What will happen to me? I cannot be a single mom.
No, I will promise you, I will support you and our baby. Don't worry. I'm here. But you know, I love my wife and I cannot leave her.
No.
Sorry, Jeka, this is the reality. I have to go now.
No. Baby Gavin! Cute-cute naman na baby. Oy, King!
Uy, musta? Jeka, it's been a year. May baby ka na rin pala.
Oo nga eh. Oo, ang cute niya, no?
Siguro, kasal na kayo ng asawa mo.
Actually, hindi kasi ako kinasal eh. Nabuntis ako ng may asawa. Alam mo, ganun pala yung feeling, no? Na kapag single parents ka na, iba na yung tingin sa'yo ng mga tao. King, pasensya ka na sa lahat ng nasabi ko sa'yo noon, ha. Hinusgahan agad kita. Hindi man lang kita binigyan ng pagkakataon. Pero alam mo ngayon, na-realize ko na lahat. Sorry talaga, ah.
Ano ka ba? Wala yun. Okay lang yun. Ganun talaga minsan yung mga mata ng tao. Marami nasasabi. Porkit single dad ka or single mom ka, marami na silang kinikriticize sa'yo. Kaya hayaan mo na yun. Gusto mo minsan, coffee tayo? Pag di ka busy, labas naman tayo minsan.
Ah, sure. Sige, minsan wala naman akong ginagawa eh.
Ngayon ba may lakad ka?
Actually, wala. Naglalakad-lakad lang kami ni Gavin kasi medyo naboboard na siya sa kwarto eh.
Gusto mo magkape?
Sige.
Tara.
Kunin mo kaya si Gavin.